Yung video.
Uh, for today's video guys, kami nandito sa Isla ng Ikulong.
Yan ang ikulong.
Aming dadalawin ang bahay ng Hapon dito sa isla. Ayan.
Dating bahay ng hapon.
Dating bahay daw pala. Baka pwedeng ikaw mauna. Ikaw ang aking tour guide. Si Isla Vlogger. The Pogi. Tingnan, kung The Pogi. <laughs> Ilang steps ito?
Oo.
Wow, galing naman. Nakakahingal. Uy, ang daming gabi.
Dito lang dito. Ah, mas maganda pala ang view pag ako naka.
<laughs> Ayan ang view guys. Oh. Paakyat ka sa bahay ng Hapon. Ayun, mataas pa. Meron pala ditong nakatagong ganito. May tao dyan?
Wala, masakit sa tuhod.
Masakit daw sa tuhod guys. Halatang maedad na din. Ilang ka na, ilang taong ka na ba? Isla Vlogger.
Iwan.
fifty-one? Same, same. Ayun no. May ano pa. Siling labuyo. Tapos ito, masarap ulam. Oh. Anong puno to?
Tao pala dito. Natira pala.
Ha?
Natira pala.
Sino? May nakatira?
Wala.
Ang daming papaya, oh.
Baka si Jok.
Ayan guys, ang ano. Ang ganda. Ito na. Ito na tayo sa ibabaw.
Ito maganda.
Wow. May puno ng ano to. Langka.
Akyat kami sa taas!
Avocado. Ito yung bahay niya guys. Ang daming mga kalamansi dito. Saan?
Hindi.
Baka mapagalitan tayo.
Hindi yan.
Akyat na po kami. May hagdan siya sa gilid.
Ah. Oh, ito na po kami sa ibabaw. May tangke, maliit. Ito yung rooftop niya.
Wow.
Ah, hingal ako dun. Tapos ito yung overlooking niya.
Overlooking.
Ayan. Ganda oh. Diba? Ayun yung pinanggalingan natin kanina sa ibaba. Tapos ito yung, kita mo dito yung mga isla. Iba-ibang isla yan. Nandyan. Overlooking view. Ganda. Maliit lang pagkagawa dito, pero maganda kasi kitang-kita yung view sa labas. Oh, may sampayan pa. Oh, sarap magsampay dito. Sarap dito matulog pag gabi ah. Hmm, taas oh. Wow, di ba? Ang galing. Ayun, anong pulo yun?
Binunbunan.
Binunbunan Island. Tapos iyon naman ay Bakaw-Bakaw. Ayun.
Baka-baka yun eh.
Hindi pa ako nakarating dyan sa Bakaw-Bakaw na yan. Yan. Pulo ng Bakaw-Bakaw.
Eh, kabalo.
Tapos yun, Pulong Palasan. Yan, yung isa. Ito ay Kulong.
Ito, kabalo.
Tapos ito yung tinitirhan namin, yung Kabalwa. Isla Kabalwa. Yan. So yun lang guys. Binisita lang natin itong magandang bahay dito sa taas ng bundok. Sa tuktok ng bundok. May mga taniman sila dyan ng kalamansi. Oh, ito kasama ko, Isla Vlogger. Siyempre kasama ako dun. <laughs> Giba-giba yung aking damit. Thank you guys for watching. Bababa na kami. Itong problema pagbaba kasi nirarayuma na yung lola nyo. <laughs> Thank you. Marami ng aray. Thank you guys for watching. Hindi ko na i-vlog yung aking pagbaba. <laughs> Bye-bye. Thank you. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, Island Lady Tiger. Thank you guys.